Kayo mga katropa, nandito po tayo sa Kabayunan dito sa D R T Bulacan mga katropa. At tingnan natin yung daan, ano yung sitwasyon ng ating dadaanan. Mga katropa, ayun pong nasa gilid na, puro bangin na po yan mga katropa. Pero sinisimento po, nilalatagan na ho ng konkreto. Kaya lang mga katropa is manipis. Uh, sukat siguro ng konkreto is seven eight.
Para go.
Nag-uulan na rito.
Ay, nag-go na.
Ayan po mga katropa, yung bangin yun.
Go na rin to.
Oh.
Eh, go na rin. Ito, ayan, nag-go rin. Huwag nakakanapalo ng tubig, ano?
Ayan po, napakasyadong matarik po itong ahonin, kurbada pa. Lalakas lang talaga yung truck eh, no?
Dito pare, tsaka sa may kabila, sa may matanda.
Oo. Yan, yan, yan. Yung baboy ramo, puta na. Kala ko ay mura lang ang mo. Pero pare, kung binigay ng one five yun, o dalawang libo.
Ba't magkano raw?
Sarap sana, no?
Gano'n ba kalaki?
Pang lechon diretso yan.
Maliit lang, lechon lang.
Buhay pa!
Oh, boy. Ito, kinakapos sa segundo. Pero kaya, pagka ganun lang, maiksi ang karot. Pero pag babara, di kaya.
Diyan kami minto ni ano eh, no?
Muyag.
Ikamuyag, no?
Dito ka kumuha ng video sa amin.
Oo, oh, kaya, kaya ito kami yan.
Oo.
Doon ata.
Asa, asa ba yung kain nyo? Ah, siya kain nyo? Yan daw ba? Yan daw. Huwag muna tayo dyan.
Di, alanganin yan dito.
Ano, malalim ba?
Dito sa patag, alanganin dito.
Patag mo ta.
Ay, palis kayo ito pare.
Ano?
Ah, magbaba?
Ano?
Bababa ba rito? Ay, ay.
Ito pala yung buko.
Wala pare, kompleto dito.
Ayan po mga katropa, mga boss.
Tirahin na rin pare pa
Dito po yung site namin sa Kabayunan, D R T Bulacan. Uh, matatarik po yung lusungin at paahon.
Pare, hindi, pare, parang ito.
Area oh.
Pare, ah. Ano pare, ano?
Area ata isa.
Ano ba?
Ayan mga katropa. Diyan po nalaglag yung isang poste namin. Diyan, diyan. Na nakatayo na. Ah, hindi ba dyan?
Cut, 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 cut.
Ah, hindi pala dyan mga katropa. Pasensya na po kayo, pasensya na. Doon pala sa isang bangin. Ayan mga katropa, la, taas nung ano, um, bangin dyan. Ah, ayan, dito raw, dito. Dito ano? Ah, doon pala. Ah, pasensya na po uli kayo mga katropa.
Cut mo na!
Ah, mali po uli ako doon. Ayan, mga katropa, sigurado na po ako. Dito po nahulog yung isang poste namin.
Di ba utang nakabukod? Ah!
Piso, piso. Diyan, sa lalim na yan, diyan. Ayun. Diyan o, sa lalim na yan mga katropa. Ayun. Andiyan po yung poste. Malalim pa po yan mga katropa. Hindi po tanaw na ating cellphone dahil naka-charge. Eh, ayan. Lalim po yan eh. Ayun mga katropa, sunog yung uh, kalahati ng bundok na yan. So, kawawa po yung bundok.
I know we're falling down.